Eh, mao ni akong ay sigpang akong sari-sari nga kani siya, mao ni siya okra. Oh, okra. Oh, ni ako ang kuan, mga idol. Oh, daghan kaayo akong kuan. Akong batong nakuha karon, mga tulo ni ka kilo, mga idol. Oh, okra pod. Ora. Dai na. Oh, kana siya. Oh, kani siya para kaning ako ang gikuha. Gamay ra akong gikuha nga tangko nga Chinese kay ako ni siyang ikuan. Kanang sagol sa tinula nga dapat ko'y agbati, mga idol. Oh, sari-sari ni ako ang nakuha karon. Wa ko magdag cellphone dito kay wa man tatay mo back up ani god. Oh, dara. Wa mo back up, bag video, mga idol. Oh, mana siya. Ako ni siyang i-arrange kay naay nag-order sa ako ah. Sa batong. Daghan pa kayo bunga, mga idol. Oh. Daghan pa kayo bunga. I-arrange na siya dong kanang mga gagmay dong kay ang iyang order kay himo ko niyang barbecue. Barbecuehon ko no niya. Na oh, na wa na ko kaapas, mga idol oh, gipangkaon na dito sa mga mananap. Gipang-ingkit na. Oh. Oh, na pa kitay agbati nakuha talo. Ah, unsa ni siya, eggplant ito ibutang ani kay long video ra ba ni, mga idol. Oh.
Mga gagmay na.
Oh, kanang mga gagmay. Kay iyaha kuno ng barbecuehon. Na ako no ni siya nakita nga giunsa to pagpaagi oh, tambok pa atong kuan, mga idol. Para nindot ni siya ipangsagol sa magkuan ta, mag piniritong isda namo koy piniritong isda ako ni isagol. Okay. <laughs> Ubay-ubay jud, mga idol. Ubay-ubay gini akong nakuha karon. Wala lang ko magkuan kay
What?
Okay, kuha ah. Kay ato nang lami kanang mag-un-un ba, mga idol ba? Nya tinibuk-on ra bitaw ang okra nya. Sus, lami kayo labi nag ang eggplant. <laughs> Sarap kaayo, mga idol. Ang dami ko ng mga gulay. Mo na akong gunahan dito, mga idol, kay kuan ko sa akong like, kuan ang akong Facebook nga intawon si jasmin14. Hinigpitan ni Yaya M. Maglimit ra makabalik ko sa inyo ha, mga 10 ra ka person. Oh, mao na iyahang gusto. So dinhi lang tayo, mga idol. Thank you so much. Kay i-arrange ko ni, kiluhon ko ni akong mga kuan na, gikuan na sa akong anak oh. Okay, na nag-order sa ako ah. Thank you for watching. God bless.